Yung electrician namin, Garo. Ah, di ba? Yun ang electrician talaga na ano, malupiton. Ah, di ba? Ayan po, pag magpapaano kayo, ano kayo ng kuryente, pag gusto niyo yung Christmas light, dito lang po kayo magpapagawa.
Christmas light pare.
Ano. Siya po yung nag-ano ng ano, ng kuryente dito sa site namin, sa building. Ayan po yung mga kasama po namin. Bali, ano lang po kami ngayon, yung lima, anim, pito. Ay, Anim lang pala.
lima, anim, pito.
Anim kami ngayon. Kasi ito po yung malupit kong ano, mason na libor pa. Ayan po. Ah, kita niyo. Ito po yung papaladahan niya. Yun na lang po. Napapaladahan ko sa kanya. Kasi ginagawa pa kong ano, puro hamba ng pintuan sa kasi. Ay, bali, kanya-kanya muna kami buhay. Eh, ito muna yung ano.
Bali natin yan.
Ay, ba, kuya?
Alin, por?
Por, buhatin niyo daw yung por.
Patay tayo.
Ano muna, ako mag-aaral ng camera mo, por. Por. Yan po si Foreman. Masipag po yan. Magbubuhat po yan. Tinutulungan niya po yung mga ano rito.
Panginoon, Foreman, hindi tumutulong yan. Naka-video lang tayo eh.
Ayan, yan po si Foreman. Tumutulong po yan basta may camera.
Yan, ganyan. Oh, tama na, tama na.
Ayan, di ba galit pa yung helper niya?
Oh, yan. Yan, yan.
Wala, ako na, por.
Okay na, por.
Ah, dalawa po pala foreman dito.
Oh, kita mo. Malupiton.
Ako lang to. Si Natoy.
Si Natoy. Ulitin mo nga, pare. Sino ka nga?
Ako lang to, si Natoy.
Natoy. Natoy, Natoy ano, Natoy. Natuyot. Kaya kapayat. Nag-iinom ng tubig eh. Puro naman kayo.